So mga kajetski, so, nandito tayo sa Panutsutan Beach Resort. So, so may rescue tayo.
Vlogger ka pala ya.
Rescue tayo dito sa van. Kasi nabaon doon sa ano, sa putik na bahura. So yan, dala-dala namin yung truck namin, hihilahin namin. Yan. Yan, dito tayo.
Pinapost mo pa sa YouTube yun. Vloggers ka pala yan.
Yan. Okay, tingnan natin yung pagkakabaon.
Pa dapat itulak din pa sa likod.
Yan. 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 Lalim yung pagkakabaon niya guys.
Kuya, tulak din ah.
Ah, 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 alis tayo doon kuya, baka mapitikin tayo ng tali.
Ah, pumitik yung tali eh.
Alis kayo dyan, alis, alis.
Pandarin mo, sabayan mo rin. Dapat may tao laman yun ah. Di ba dapat may tao laman to? Nakasampa na. Hindi kaya, masyadong malayo.
Yun. Alis na, alis na, nakaalis na siya. Oh, success. Yan, makaka...
Bati pa! Bati pa!
Yan. Yan. Okay na guys. Nahila na guys.
Sinabi kasi ko. Ano yun, ang putol?
Putang duktong mo. <laughs> Putang tali.
Galing kasi ni ano magtali eh.
Siyempre, nasa ibabaw na ang nangyari.
Naka, naka-pry nung isa, tapos pati.
Umbante. O, di inaasahan na. Shout out muna sa inyong lahat dyan. Yan. Kasama natin sa ano.
<laughs>
Ayan. Ate, subscribe ah.
Go!
Bryan Ka Jetski T V.
Ay, nag-vlog ka talaga, kuya.
Ah. Ah.
Go! Subscribe, like, and subscribe.
Yeah.
Arat na!
Mm. Galing. Yan, so guys, uh, so patuloy nyo pa rin suportahan yung aming channel at palaguin yung aming pagbablog dito. Yan. Uh, maraming salamat po mga viewers at sa mga secret silent viewers natin dyan. Uh, thank you so much po. Bye-bye. Peace.